Kung hose naman ang hanap natin mga bossing, ito may re-recommend ako sa inyo. Itong Utaka Clear Fuel Hose. Bali, may tatlong klase siya. Ito ay yung clear, tapos meron siyang at meron siyang ano, gray color. Matibay ito dahil parang double siya, mayroon siyang ply. Kaya kung fuel hose ang hanap natin mga bossing, ay, isa ito sa may re-recommend ako na uh, bilhin nyo. Bakit? Yan. Parang double double siya, yan, no? Tsaka malambot siya. Hindi siya karaka-raka tumitigas kapag naikabit na natin sa ating mga motor. Hindi siya gaanong daig ng init. Unlike sa iba na manipis tapos mabilis tumigas. Bale may tatlong kulay kayong pagpipilian. Itong gray, itong puti, at saka isang kulay black. Basta hose na para sa ating mga fuel, mag-utaka na.